Boss, boss, ano bang binibenta niyo dito, boss?
Ah, ano lang po, boss, itong burger, burger, burger and fries, and ano po. Yung
Totoo po bang pinipila kayo dito? Maraming pila dito, boss. Ayan, ang haba po ng pila.
six to six. six A M to six A M.
Ah, ano po location niyo po? Ano po location niyo dito?
Sa may ano lang po.
Two thousand years later.
Sa
One day later.
Saan po, boss?
Teresa.
Sige po, boss. Bigyan niyo nga kami ng ano, hamburger dyan, boss.
Tiago. Sige. Vlogger po ba kayo?
Vlogger po kami. Boss, baka, baka, baka po, maganda lang po yung, yung burger par niyo dahil sa vlogger kami, ha?
Ano lang kami yun eh. Aray ko.
<laughs> Hanip.
Ah. May hot sauce. Okay. Mayonnaise? May mayonnaise.
Yan po ang dancing chef ng Teresa.
Yummy!
Oh.
One day later.